Hello mga kasari, ayan, good morning. nine thirty A M. Ngayon ay January twenty-three na. <laughs> Ayan. January twenty-three na mga kasari. Ayan, nag-aayos ako ngayon ng mga alak natin. Ayan, inaano ko, uh, nililinis ko lang yung pinaglalagyan ng alak natin. Ayan. Pinupunasan ko kasi maalikabok na. Ayan, tsaka yung iba, binago ko yung presyo. Ayan. Mali yung presyo ko. Ayan. Ayan. Yan lang yung mga alak natin ngayon. Tsaka, dyan ko ilalagay ulit ang ating mga alak. Ayan mga kasari, inayos ko na. Ayan, binalik ko lang sa dati niyang pwesto. Um, nilinis-linis ko lang, pinunas-punasan ko lang. Ayan. Ginising-gising ko lang yung mga tulog natin ng mga item. Ayan yung mga ano ko, yung mga produkto ko na tulog. Tulog talaga sila sa araw-araw. Pero nabili na yung ano, yung binili ko ng December na Alfonso, dalawa nabili na din. Ayan, ang umaandar lang dyan is paminsan-minsan lang talaga yung gin, ganyan. Ayan, yan lang naman ang meron ako kasi yan lang naman yung nabibili. Ayan, pero sa araw-araw is natutulog sila. <laughs> Mga item na tulog, ayan, hindi talaga siya fast moving dito sa akin. Ayan, pati yung mga Red Horse. Kaya, pagka ako talaga nag bumili ng ano, ng mga Red Horse is tig-isang case na lang. Ayan, kulang-kulang na nga, wala na akong ano, ubos na yung isang litro ko, tsaka yung grande. Ayan, nabili na rin yung grande na nag-iisa dyan. Ayan, sa susunod na araw, makapag-ipon-ipon is, uh, yun na naman ang ating bibilihin. Ano talaga sila, hindi naman talaga araw-araw nabili yung mga yan. Uh, depende lang talaga. Depende lang talaga yung may maligaw dito. Siyempre, uh, nandito tayo sa looban, marami na dyan sila madadaanan sa, sa labas. Pero yung mga alak ko is, nilagay ko na sa tamang presyo. Hindi na siya masyadong mababa, hindi na siya masyadong ano, uh, sa munisipyo nga, fifteen percent ang ano nila yan. Kaya inayos ko na rin yung presyo ko. Ayan. Kasi tayo naman is nagbabayad naman tayo ng lisensya. Ayan, mamaya nga is mag alas diyes is lalakad ako. Ayan, nagbabayad tayo ng lisensya kaya dapat nasa tamang presyo tayo. Ayan, kasi Lalo na yung ngayon, tumaas na, tumaas na yung mga ibang presyo is, ah, inayos ko talang talaga yung mga ano kasi sobrang ano, hindi, hindi ano, hindi tama. <laughs> 'Di ba? Ayan. Kasi may naano nga ako sa ibang kasari ko eh, ganun ang presyo nila eh. May napanood ako. Sabi ko, hindi naman sa ano, may sarili-sarili naman talaga tayong presyo. Kaya nga lang syempre, sabi ko masyadong mababa pala yung presyo ko sa alak. Masyadong mababa. Hindi na ako nga, hindi na nga ako nagtaas ng December eh. Masyado tayong mababa. Ayan, yung mga alak naman is hindi naman siya maaano, hindi naman siya may expired dyan. Kaya ilagay natin sa tamang presyo. Ayan. At natutulog yan dyan sila. Ah, kaya minsan gigising-gisingin din natin. <laughs> Tatapik-tapikin para magising. Ayan, ah, pinunasan ko na yan isa-isa sila. Minsan yung gin dyan may bumibili. Paminsan-minsan lang talaga. Kaya hindi rin ako nagpapakawala kasi nga, mm, paminsan-minsan is may bumibili din. Kahit natulog sila minsan din is nabibili din sila. Ayan, kaya, pero ang ano talaga sa atin, ang mabili talaga sa store ko is yung mga pansit canton, ganyan, yung mga gamit sa kusina, yan, sa pagluto pala, sa pagluto, tapos mga shampoo, sabon, kape, yan. Chichirya nga, minsan bihira na lang din eh. Kasi syempre, kung sino lang talaga yung papasok dito sa ano, yun lang naman talaga ang ano. Kumbaga, yung mga, yung tumer ko, kung sino lang yung pumupunta dito, yun lang yung mga bumibili. Kaya sa ngayon is nagche-check na ako ng mga expiration kasi ah, January na ngayon to twenty twenty-four na. Kasi baka mamaya mamalayan ko yung mga binili ko mga nakaraang ano, mga nakaraang, nakaraang ano, nakaraang taon is mamalayan ko is ma-expired na pala, di ba? Ang bilis. Kaya nga kahapon meron kaming niluto, ay kagabi, yung noodles na ano, na kasalo. Ayan o, kasalo, kasalo ano, kasalo noodles. Yung malaking noodles, meron kasi malaking noodles eh. Yung chicken, eh, napansin ko siya may expired siya sa January twenty-five. Kaya gaga-, kagabi niluto na namin. Isa, isa lang naman siya. Nag-iisa na lang. Pero yung beef, ibang expiration ng beef eh. Ayan, ganun talaga. Ganun talaga mga kasari. Kaya bantay-bantay din tayo sa expire, mga expiration. Kaya minsan, ah, bago ko talaga ibigay kay Tomer yan, tinitingnan ko muna. Ako muna unang makapansin, makakita kaysa sa sila ang makapansin ng ano. Kaya, akalain mo mga yun, makukuha mo nga ngayon ng mga produkto, mga October na. <laughs> October twenty twenty-four, meron ako nakuha. October. Karamihan mga March ngayon makukuha mo.
Bili niya ito.
Ayan.
Tres lang.
Ayan, laban lang tayo mga kasari. <laughs> Ganun talaga, di ba? O, di ba? O, ako nga, lagi akong lumalaban, kayo pa kaya kung nandyan kayo sa, ano, sa magandang area, magandang location, di ba? Laban lang kayo, ganun. Ako nga eh, nasa looban pa ako niyan. Eh, wala, wala talagang, ano, talagang walang choice, di ba? Ganun lang. Ayan lang yung share ko sa inyo. Mag-aasikaso ko, lalakad ako, pupunta ko munisipyo mga kasari. Asikasuhin ko yung lisensya namin. Ang asawa ko kasi may pasok eh. Ayan, ang init. Mainit. Mainit ngayon mga kasari. Kaya, mag-ano-ano tayo. Ayan lang mga ang share ko sa inyo mga kasari. Uh, gisingin natin yung mga item natin, mga tulog-tulog, tapik-tapikin natin. <laughs> Tapik-tapikin natin kasi ano, uh, tulog-tulog talaga sila. <laughs> Ayan, may, hindi talaga mawala sa istorya yung gano'n, yung merong tulog na item. Kaya nakakaano lang minsan, baka may mamalayan mo expired na. Eh, yung mga alak naman hindi naman yan na-expired. Pero hindi naman talaga mai-stock ng matagal yan eh. Meron ako naman, pa isa-isa lang, ganyan. Ah, medyo marami-rami lang ako ng gin. Kasi pag may bumili sa akin, dalawa, ganyan. Pero minsan lang. Ah, yung iba dyan, pa isa-isa lang. Sa susunod na araw is bibili ako ng Alfonso ulit. May halaga din kasi siya, kaya uh, kahit dalawang piraso, dalawang bote, ayan. Ayan lang mga kasari. Kaya lang pagka ganun talaga, kasi kadalasan ngayon is nagta-tricycle ako, nagpapahatid ako. Kaya nga pag ano dapat is ano, ah, yung walang pasok ang asawa ko para siya ang mag ano. Sayang din kasi yung ano eh, yung pamasahe eh. Bali sixty pesos kasi yung pahatid ko twenty tapos forty sa pamasahe. Ayan, malayo kasi yun sa ano, kaya ang bayad ko sa tricycle is forty. Ayan, mura na yun kasi nagtaas na talaga ang ano ngayon. Ayan lang mga kasari ang update ko sa inyo, yung share ko sa inyo. Ayan, go lang tayo mga kasari. Laban lang! <laughs>